O dito naman tayo sa priceless reaction ng isang ina sa birthday surprise ng kanyang mga anak. From making our childhood birthday special to now making hers unforgettable. Maraming netizens ang naantig sa video na ibinahagi ni Kiko Labrador. Makikita rito ang inihanda nilang sorpresa ng kanyang kapatid na si Kay para sa kanilang Mommy Osie na nagdiwang ng kanyang seventieth birthday. Priceless ang naging reaksyon ni Mommy Osie na sinalubong ng kanyang mga anak, dala ang sash at bouquet. Hindi napigilan ni Mommy Osie na mapaluha dahil sa sobrang saya. Kung dati ay siya ang naghahanda ng birthday party para sa kanyang mga anak, aba ngayon naman ay ang kanyang dalawang anak ang may pa-surprise celebration sa kanya. Mayroon na mahigit six hundred thousand views mula sa mga netizens na na-touch sa video. Ang viral video na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapakita ng pagmamahal at pasalamat sa ating mga magulang. Minsan, ang simpleng kilos ng pagpapahalaga ay mayroong malaking kasiyahan sa mga puso ng ating mga mahal sa buhay. Kaya to all the moms out there, you deserve the best in the world. At happy birthday, Mommy O C. O talaga namang deserve na deserve ng mga mothers out there ang pagmamahal mula sa kanilang mga anak. Biruin ninyo, nung simula bata hanggang pagtanda natin, sila nagpe-prepare ng ating birthday celebration ngayon. It's time for them na sila naman ang ma-feel na very special sila sa ating mga anak. Happy birthday, Mommy Osie!